Yung background natin, maganda mag-post eh.
Video to eh.
Eh, putang ina mo. <laughs>
Nag-post pa naman ako.
Post-post pa kayo dyan.
Oo nga eh.
Wala kang kwenta.
Kung ginamit lang ni Ian yung utak niya, gaya na ginamit ng utak ni Alan, mapera sana siya.
Eh, mahirap pagka wala kang utak.
Oo nga, mahirap talaga yun.
Ano ko daw?
Oh, yun na nga lang eh.
Ano?
Utakan na dito pag sa Saudi.
Hindi, may utak nga siya, ganun na nga lang oh.
Oo.
Sino yan? Sino yan?
Alan.
Si Ian.
Sir Alan. Ikaw, Sir Alan eh.
Ako to. Ito, napakalaki yung, ano?
Yes.
Ito ba si Ian?
Eh, napakalit ang utak.
Ito, si, ito ba si Ian? Yan.
Ah, sir ako, nakita mo na kung anong kalaki utak ko.
O, yan.
Nakita mo.
Kaya napakalit ang utak.
Eh, eh, Lan, ano ba yung ginamit mo na hindi ginamit ni Ian?
Walang utak, yun lang. <laughs> Eh, mahirap gamitin yung utak.
Dito! Dito!
<laughs>
Namini ko, isang ganyan lang yan oh. Oh, isang,
Oo.
Paano, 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 paano?
isang, isang ganyan lang yan, pare. Oh.
Ah.
Yun na nga, eh, natulog na yung may utak eh.
Ah, ganun.
Grabe naman.
Picture mo si Ian, ako.
Ito ba yung pinag-uusapan natin?
Yan, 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 yan.
Oh, ayan.
Dulog na eh. Tingnan nyo, oh.
Grabe, isang, ang gusto niya pa ganun eh.
Bagsak na eh, oh.
Sabi siya, kung magpapagano ka, patay mo na nga yan.
Ano, bagsak na bagsak, oh. Oo.
Kung magpapagano ka, utak ka na lang yan, ako.
Wala na eh. Bagsak na to, oh.
Grabe naman.
Oh.
Yan ba si Ian?
Oh, tawag na si, ano, si Madon. Bagsak na.
Hindi, sabi, sabi, hindi, sabi sa inyo, bagsak, bagsak ko si Madon.
Si, si Alan, tingnan mo, ginamit niya yung utak niya. Nagkaroon siya ng ano?
Oh.
Ano lan?
Ng ano?
Ano? Ano lan?
Ng, ng, ng ano?
Ano?
Mga ganyan.
Ano?
Wala, wala akong nagkaroon ako, ano, di ko ka...
Ha?
Ako, nananahimik ako. Tingnan mo, cellphone ko, mumurahin.
Ano, ano ba yan? Ano nahimik? Naghugas kamay agad?
Oh.
Cellphone ko, cellphone ko.
Ano ba yan?
Cellphone ko, mumurahin. Kama ko, mumurahin.
Ha?
Lahat, mumurahin.
Ha?
Oh.
Oo.
Wala na nga lang, murahin ako eh.
Tangina mo, sir.
<laughs>
Di palasing yan.
Murahin na kita.
Sara niyo, sara niyo.
Uy! Uy, Bike!
Oo, ano nangyari dyan sa cellphone na yan, oh.
Bike, one, two, three, four!
Hindi, pinaparami ko para.
Five!
Tingnan mo T V ni Ian, ni Alan, oh.
Wala na. Oh, tabi niyo yung P S P, baka mabasag yan.
P S P!
Siganan lang.
Oh, Mark, Bert, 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 P S P!
Lagay, lagay mo doon, lagay mo doon, lagay mo doon.
Oy!
Lagay mo doon yan.
Pero mga P S P ko. Tingnan ko kung ano meron dyan. Malaro ko na, tagal dito na laro eh.
Oh, na ano ka na eh.
Ako, Bert. Lasing, nakainom. Hindi pa lasing. <laughs>